Annyeonghaseyo.
Yan naman tayo. Favorite? Ano yun sa'yo? Sare?
Saranghae.
Sare too. <laughs> Hello, mga KrisRocc fans.
Ikaw kasi, simulan mo kasi.
Hello, hello.
Hello po, KrisRocc.
<laughs>
<laughs> Naiisip ko talaga kasi hindi ako sanay eh.
Oo, ako rin. <laughs> Ito na, ito na. Mangyayari na yung gusto nyo mangyari.
<laughs>
<laughs>
Ang ganda ng mensahe. Ang ganda ng mensahe niya.
Oo. Okay.
Napakalalim, napaka-deep, abangan niyo po.
Oo.
Abangan. Hindi, thank you po. Kasi di ba nabuo na yung KrisRocc nung matagal na.
Oo. Oo, mas malalim yung sinasabi mo.
Ayun. So, salamat. At ito na nga yung hinihintay niyo. Marami rin kasi nagtitweet sa akin na gusto nga nila na makita tayo together. Ganyan. So, ito na yan. Sana supportahan niyo ng bonggang-bongga.
Sa threads natin, sa Twitter, Facebook. Yan, ito na. Ako, excited na rin kami para gawin para sa inyo.
Abangan niyo ang Koreana. Saranghae!
Sanye too. <laughs> Bye-bye. See you guys soon.
Ouch, ouch. Kay aray, aray.